May tao ba rito?
Lahat!
Bilisan mo!
Nako, hindi yan. Naririnig ko ang pag-iyak. Papunta na ako, mahal kong apo. Anong bangungot ito? Umiiyak si Tina, may nangyari. Kailangan kong pigilan ito. Maghintay lang, aayusin natin ang lahat ngayon. Imahinasyon ko lang ba? O may umiiyak talaga? Tahimik lahat, kailangan nating makinig. Tama, tama ako. Walang oras na dapat sayangin. Lumilipad na ako. Gutom na gutom ako! Lahat! Magsimula na tayo. Ang una kong gusto makuha ay mga french fries. French fries! Hindi masamang pagpili. Ganun lang kasimple. Magagawa ito. Oh, mukhang nahuhuli na ako. Kailangan nating magmadali. Ang una kong kailangan ay mantikang gulay. Lumabas na hindi ganito kadaling tanggalin ito sa bote. Napagtanto ko na kailangan alisin muna ang takip. Ngayon, tapos na. Buksan ko ang oven at hayaan itong uminit. Ang pagbabalat ng patatas ay hindi bagay sa akin. Hindi ko matiis ang maruming trabaho. Kukuha na lang ako ng handa ng mga bars. Mas maginhawa at mas mabilis ito. Ginagawa mo ba? Ngayon, lilipad na ang mainit sa lahat ng direksyon.
Tulong. Naku! Bilisan mo at patayin ang kawali. Tingnan mo ang ginawa mo.
Lola, aksidente lang yon.
Alam ko na hindi talaga pagluluto ang bagay mo.
Pasensya na.
Sulit matuto mula sa akin. Alam ko kung paano ito gawin. Dahan-dahang ibuhos ang kaunting mantika sa kawali at magdagdag ng tubig. Habang umiinit ang kalan, hiwain ang binalatang patatas sa maliliit na cubes. Sobrang perpekto. Nakuha ko ang buong pinggan. Ilalagay natin lahat sa kawali at haluing mabuti para hindi masunog. Ayos! Pwede mo nang alisin. Handa na ang french fries. Ang bango! Gusto ko sana tikman. Pasensya na, pero hindi para sa'yo ito. Para kay Tina ito. Magdadagdag lang ako ng ketchup at ayos na. Arang ang dalay-dalay. Bakit hindi ako nagtagumpay? Maling tao ang ginagaya mo. Jane, tularan mo ako. Si Lola ay nagluto ng isang bagay mula noong nakaraang siglo at gagawa ako ng modernong putahe.
Ang sobrang mantika ay umaagos mula sa mga patatas.
Aba,
Na babagay sa mga fries.
diaper! Tingnan mo kung gaano ito kasarap. Ang ganda. Mukhang lahat ay nagluto, maliban sa akin. Hindi ito pwede. Kailangan kong ayusin ito. May oras pa. Ang plato. Mula sa malayo, parang patatas. At sa halip na ketchup, kukuha ako ng strawberry topping. Sa palagay ko, mas masarap ito.
Oh, ano ang mga ito?
Tina, handa na kami.
Ano? Ay nagwawala.
Ang cute naman ng pinili mo. Ang mga mata ko ay...
Siguro magsisimula ako dito.
Maghahain ako ng isang putahe at kukuha ka lang ng isang piraso.
Mahusay! At ngayon susubukan ko ito. Mukhang kakaiba. Hindi masama.
Kaya hindi ito mukhang fries.
Nakakadiri. Nakakadiri.
Ay, ayoko ng bacon.
Nakakadiri.
Nakakadiri. Ayoko na nito. Sana ang huling putahe ay hindi ako mabigo. Mukhang masarap.
Sapatos!
Oo, ang tamis. Super. Ano ba ang tsa?
Sig! Napagpresyahan ko rin the gombe ay presa una.
Sinabi ko sa iyo na si Lola ang pinakamahusay.
Alam ko na kung ano ang gusto ko susunod. Ihanda ang waffles. Kaya ko ito, sis. Hindi kita bibiguin ngayon. Oo. Oops! Aksidenteng may pumasok na balat ng itlog sa mangkok. Sana walang makapansin. Para maitago ang mga pagkakamali, magdadagdag ako ng asin at asukal. Oh, hindi! Nakakainis na takip! Mukhang hindi ko araw ngayon. Nahuhulog lang lahat sa kamay ko. Hindi ako susuko agad-agad. Kukunin ko lang at ihahalo ng maayos ang lahat ng mga sangkap.
Talagang hindi ko susubukan ang putahe mo, Shane.
Lola, gaya ng lagi, masyado kang mapuna sa akin.
Napaka-incompetent mo.
Malaking bagay, nagbahing lang.
Nasa harina ang problema. Hindi ko kasalanan. Mukhang napasobra ako. Kailangan kong tanggalin ang lahat ng sobra. Kung hindi, magiging bato ito, hindi waffles. Mas mabuti na ito. Magiging maayos ang lahat. Kailangan na lang ibuhos ang masa sa waffle iron, isara ng mahigpit at maghintay ng kaunti. Halika, mag-bake ka ng mas mabilis. Magaling ako. Makikita natin. Yan! Sigurado akong ang putahe ko ang mananalo muli. Tingnan mo na lang kung gaano kaganda ang nakuha kong masa at lahat dahil inilagay ko ang buong puso ko dito. Ayan na, huwag mo akong patawanin. Sino ba ang interesado sa kaluluwa mo? Ang mahalaga ay masarap at malusog ang waffles. Ito ang uso ng ating panahon. Magdadagdag ako ng zucchini sa masa. Tinitiyak ko sa'yo na hindi mapapansin ni Tina kahit ano. Pagkatapos, lahat ay gaya ng dati, itlog at harina. Magiging talagang juicy ang mga waffles ko. Anong klaseng kalokohan ito? Sino bang naglalagay ng gulay sa waffles? Aminin mo, wala kang alam sa masarap na pagkain. Kung ako ikaw, matutuwa ako na may pagkakataon kang matuto mula sa karanasan ko. Mary, nasa waffle iron na ang masa. Tayo'y maghintay. And handa na ang mga waffle ko. Natutuwa ako sa sarili ko. Magdadagdag ako ng hinog na presa. Magiging maganda ito at kikinang. Tiyak na maa-appreciate ito ni Tina. Kabisado ko ang mga gusto niya. Ipamamahagi ko ang mga berry ng pantay sa ibabaw na ganito. At ngayon, ang lihim na sangkap ay whipped cream. Walang makatatanggi sa ganitong panghimagas. Ay, muntik ko nang makalimutan. Kailangan ko ng tsokolating syrup. Babagay ito ng husto sa aking
Ulam. Ilang higit pang mga berry para sa dekorasyon.
at kudkuran. Oh, mainit! Nagmamadali ako, kaya't medyo napaso ang aking mga daliri. Handa na rin ang mga waffles ko. Nagpasya akong lagyan ng maple syrup. Matamis at napakabango. Kahit na ako ang huling matapos, wala itong ibig sabihin. Ang unang pwesto ay akin pa rin. Handang-handa na. Ang daming pagkain. Gustong-gusto ko ang hamon na ito. Ang waffle na may whipped cream ang pinakaakit sa akin. Sandali lang. Ano ito? May balat ng itlog doon. Pasensya na, pero hindi ko ito titikman. Ang pangalawang waffle ay mukhang kakaiba. Oh, sigurado akong may gulay sa loob. Hindi ko kayang magustuhan ang mga yon, kaya ang huling option ay natitira. Lahat ng pag-asa ay nasa ito na. Mukhang napaka-homemade. Gusto ko ang lasa nito.
Ito ang waffle ko. Gusto ko ito.
Naku! Lola, huwag matulog. Tama si Jane. Oras na para ipagpatuloy natin. Mas madali maghanda ng inumin kaysa pagkain. At ngayon, ipapakita ko yan.
Hoy, tumawag ka ba sa akin?
Nanay, kunin mo ito.
Sige.
Kukuha ako ng isa pa. Ano?
Ano ang maliit na mesa na yon, Jane?
Sisirain mo ang... Pasensya na, Lola. Kailangan kong kunin ang yelo mula sa molde. Gumagawa ako ng malamig na kape. Magsisimula ako sa pagdedekorasyon ng baso. Ngayon, lilinisin ko ang mga piraso ng yelo sa ilalim. Mahusay! Nakarating na ang mga unang hakbang. Kukuha ako ng malakas na timpladong kape at ibubuhos ito sa tasa. Mukhang maayos na, pero hindi pa tapos. Ngayon, maglalagay ako ng matamis na cocktail na may lasa ng tsokolate. Pero bago yan, kailangan muna itong i-whip ng maayos gamit ang cappuccino machine.
Wow! Tingnan mo! Galing!
Diyos ko, nagbula ka! Nagulo mo na naman ang buong mesa! Kung tutuusin. Pero medyo pagod na ako, kaya kukuha na lang ako ng regular na instant coffee. Palagi akong natutulungan nito kapag ayaw kong magluto ng kahit ano.
Ibubuhos ko ang pulbos sa...
Sa isang tasa at ibuhos ang kumukulong tubig. Ano ang mas madali pa? Haluin at tapos na. Ang ganda ng amoy! Naalala ko na gustong-gusto ni Tina ang whipped cream kaya ginagamit ko ulit ito. Astig! Sa palagay ko, magandang karagdagan ito sa malamig kong kape. Ngayon, idedekorasyon ko ito ng candy.
Magaling ang ginagawa mo.
Magaling, Jake. May seryosong kompetisyon ako. Kailangan nating pagsikapan. Gagawa ako ng inumin mula sa tunay na butil ng kape. Para gawin ito, gigilingin ko ito ng maayos. Handa na? At ngayon, kailangan nating ilipat ito sa French press. Ipatong ito. Super! Ibuhos ang kumukulong tubig at hayaang magluto ng kaunti. Ang pinakamahalagang bagay ay ang creamy foam. Gagawin ko ito na hindi lamang masarap, kundi napakaganda rin. Una, kailangan mo itong i-beat ng maayos. Sa tingin ko, hindi bagay sa akin ang napakaliit na tasa. Kailangan ko ng mas malaki. Ibubuhos ko ang nilutong kape, magsusuot ng guwantes para hindi makalat. Bahagyang yuyugyugin ang kape at ibubuhos ang creamy na foam sa ibabaw. Tingnan mo kung gaano ito kaganda. Perpekto lang. Hooray!
Ang lahat ng inumin ay kakaiba. Aba, wow! Ang ganda ng isang ito. Maraming matatamis dito. Gusto kong subukan ito muna. Gusto ko ito. Merong cookie sa itaas na malutong. Isang mahusay na kombinasyon. May instant na kape ba dito? Sige, susubukan ko. Ah, kadiri ito. Hindi ko man lang malunok. Isang inumin na lang ang natitira. Wow, may nag-e-effort para sa akin. Ang cute naman. Masarap ang lasa.
Ano?
Pero yung unang inumin ang nagustuhan ko.
Hindi siya ganun kahusay, bro.
Kakatapos lang nating bumisita sa isang totoong kusina. Panahon na para pumunta sa set para manood ng ilang mga blooper. Maniwala ka, magugustuhan mo ito. Samahan niyo kami, mga kaibigan.